So good day mga boss, bagong project na naman tayo. Papalitan natin yung panel ng Honda Click. So ipapalit natin dyan parang uh, parang style koso na uh, panel gauge ng Honda Click. So ito. Magkano bili mo dito, Tor?
One four. Nag-sale kasi siya eh.
one four.
Naging one, one five yan talaga sakto.
So yun, one five daw siya. Pero nabili siya ng one four dahil December nga may ano to, may mga uh, promo-promo sila.
Twelve, twelve.
So sale siya. Ito yung itsura niya mga boss. Marami na rin naman nag-vlog na ito. Tapos bali plug and play rin to eh. May mga uh, disadvantage lang siya pagdating sa speedometer yata. So doon siya nagkakaroon ng problema. Tapos ito yung ano. So yan. Uh, pag nagpalit ka pala mga boss, lalong lalo na sa panel, pag nagpalit ka ng genuine na panel gauge ng Honda Click, so umaabot yan ng ano, five six, depende sa pagbibilan mo. Pero pag genuine talaga five six yan mga boss. Tapos eto mabibili lang ng ano, one plus lang. So yan nga. Maganda rin naman to. Makikita natin mamaya pag naka-install na yan. Tapos check natin to mga boss yung pinaka-panel na itong Honda Click na ito. So yan, okay na rin siya, nakapalit na rin niya ng ano, ng color ng kanyang panel gauge. So ganyan na siya. Tapos baklasin na lang natin ito mga boss para ma-install na natin. Try natin na ikabit na to para makita natin yung ano niya, kung plug and play ba talaga siya.
Controversial practice but continues in certain circumstances.
Yan, kakabit lang naman natin to.
Regulated by national and international laws.
So yan, tapos start natin.
Here is a detailed description of the process of hunting and butchering whales in factories in Japan.
Be careful when you drive.
So yan, okay.
Hunting techniques. Japanese whaling ships often use explosive-tipped harpoons to
Try natin na signal.
Turn left.
attack whales.
Okay, gumagana yung kaliwa, kanan,
Turn right.
hazard.
Turn right. Turn right.
Okay, tapos may voltmeter na rin siya.
These harpoons explode when they penetrate the whale's body to ensure a quick death.
Tapos temperature.
Whaling ships are equipped with positioning technology to detect and track whale pods.
Ayan. Passing. Okay.
Hunting areas. Japan hunts whales both in the northern waters of Japan and during Antarctic expeditions.
Tapos yan, may fuel gauge. So, ito yung odometer niya.
Regulation.
Tapos odometer, tapos yung kanyang speedometer mga boss.
Japan withdrew from the International Whaling Commission, I W C, in twenty nineteen to resume commercial whaling,
So makikita natin yan mamaya. Okay. So fix na lang natin mga boss.
but with limits on the number of individuals caught. Transferring whales to after being caught.
Please make your alarm system.
Animal feed or other.
Yan, ah, mga, yan mga boss. Ang kakabit lang naman natin kung ano lang yung tinanggal natin. Same lang din siya ng pinaka ano, socket. So yan. Ito yung flasher natin. Tapos so yan ito. So balik din natin to. Yung part na to. Sure natin na tutunog yan mga boss para fix talaga siya. Kaya syempre yung kanyang pinaka okay na.
My gutom is my power. Ma. Sabi yung ano daw, di ba? Tinatawid daw yung mga ilog. Sabi ng mga ano, yung mga
So yan mga boss, okay na. So ito na yung Honda Click. Tapos, oh, yan na yung ating panel. Ito na yung lumang panel natin mga boss. So ito yung halaga nito ay nasa uh, six thousand something, uh, ganyan. Kulang-kulang six thousand mga boss. So ilalagay natin sa description link mga boss yung presyo nito. Tapos yung presyo nito mga boss ay one plus lang. So okay na okay yan. Try natin mga boss. So start natin.
Be careful when you drive.
So yun oh. Okay. So yun yung kanyang temperature. Tapos voltmeter. Tapos etong fuel. Yung kanyang time. Siset natin yung time na yan mga boss. Tapos yung kanyang uh, odometer. So yan, odometer, tsaka yung kanyang uh, speedometer mga boss. Okay. So yan. So pag nagre-rev ka, gumagalaw din yung etong ano na to. Kulong kulay blue na to mga boss. Ayan, pag walang rev, hindi gumagalaw yung kulay blue. So hindi siya nagra-running light. Pag nag-rev mo mga boss, ayan, nagra-running light siya. So ayan, tapos ito yung kanya ating ano. Ayan oh, pag nagre-rev tayo, gumagalaw din yan. Okay. So signal natin.
Turn left.
Sa right naman, ating uh, hazard, yung ating high and low, dito yan makikita.
Turn right. Turn right. Turn right. Turn right.
So yan, naka-high. Yan mga boss. Okay.
Passing. So hindi natin makikita kasi wala yan sa panel mga boss. Okay. So patayin ulit natin. Tingnan natin yung kanyang welcome light.
Please make your alarm system. Be careful when you drive.
So yan, nandito lahat mga boss. So yan, makikita natin yan. Okay. So yan mga boss. At uh, sana yung nagustuhan nyo itong video natin. Muli, maraming salamat. God bless.
Magto two forty yung ano no.
Please make your alarm system.
Yung battery.